Mga ka-PulsePoint, paano kung sabihin ko sa inyo na hindi na sapat ang lumang kagamitan ng Pilipinas? Kailangan na natin ng makabagong teknolohiya at hindi biro ang magiging epekto nito. Peligroso ang hinaharap natin sa West Philippine Sea at East Asia. Pero sapat ba ang ating paghahanda? Si Defense Secretary Gilberto Teodoro mismo ang nagsabi, kailangan na ng Pilipinas ng asymmetric capabilities. Hindi lang ito tungkol sa mga lumang barko. Usapan na ito ng modernong submarines at steel-hulled ships na kayang sumabay sa pinakamalalaking banta. Pero may mas malalim na problema. Sapat ba ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno o huli na tayo sa laban? What's up, mga ka-PulsePoint? Ngayon lang talaga tayo magkakaroon ng ganitong classified intel. Alam niyo ba na ang ating Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior mismo ang nag-confirm nito? Hindi na tayo magpapatalo sa China. Sa talumpati ni Defense Secretary Gilberto Teodoro, nilinaw niya ang direksyon ng Pilipinas sa ilalim ng self-reliant defense posture. Aniya, ang modernong teknolohiya ay magiging prioridad ng A F P at hindi na dapat mag-focus sa mga lumang kagamitan. Kailangan natin ng asymmetric capabilities, mga makabagong estratehiya at teknolohiya na kaya nating gamitin laban sa mas malalaking puwersa tulad ng China na patuloy na nang aabuso sa West Philippine Sea. Kaya naman, hindi na nakakapagtaka na puro brand new assets ang gusto ng D N D na labis na napakamahal. Something na tinututulan ng ibang House Representatives na nauwi sa pagtapyas ng budget para sa modernization program. Kung steel-hulled at reinforced lang ang mga barko natin, iba sana ang kwento sa mga ramming incidents sa W P S, dagdag ni Teodoro. Pero, tanong, sapat na ba ang ganitong modernong approach para protektahan ang ating karagatan? Or mas cost-effective kung makakarami tayo sa mga second-hand assets? Habang ang Pilipinas ay nagpaplanong magpalakas ng puwersa nito, malayo na rin ang narating ng ibang bansa sa Asia. Sa Japan, nagbabala mismo si Prime Minister Shigeru Ishiba na maaaring maging Ukraine ang East Asia bukas. May posibleng digmaan sa rehiyon, lalo na't patuloy ang tensyon sa pagitan ng Japan at China. Handang makipag-alyansa ang Japan sa mga bansa sa rehiyon. Pero tanong, saan tayo lulugar dito?
Pero wait, may inside info ako. Pero bago ko sabihin, isipin niyo muna, bakit kaya ngayon lang in-announce ito? Mga ka-PulsePoint, ang sagot ay nasa ilalim ng dagat. Yes, tama ang inyong narinig. Our very own submarine force ang ating magiging secret weapon. Hindi lang isa, pero dalawang klase ng submarine ang ino-offer sa atin ng South Korea. Bago tayo magpatuloy, pahit na lang ng like button kung nagustuhan nyo ang video na ito. Habang patuloy na tumitindi ang tensyon sa East Asia at West Philippine Sea, hindi rin nagpapahuli ang Pilipinas sa plano nitong palakasin ang depensa. Sa nakaraang A D A S, ngayong taon, dalawang high-tech submarines mula South Korea ang iniaalok sa Philippine Navy. Ang una, ang Ocean one thousand four hundred P N at ang mas advanced na K S S two I I P N. Ayon sa mga opisyal, mas gusto ng Philippine Navy ang K S S two I I P N dahil sa mas advanced nitong capabilities.
To give you a general brief idea of the, uh, the K S S three P N submarine, um, its total, uh, displacement is, uh, two thousand eight hundred tons. Its total length is, uh, seventy-seven me uh, meters. Um, and it uses a lithium-ion battery, a lithium-ion battery, which is, uh, which is capable of lasting through four thousand, uh, life cycles, um, which is twice as much compared to the conventional lead-acid battery. Because of its lithium-ion battery, the K S S three P N can last, uh, underwater for six days, uh, which increases and, um, expands the operational capability of the submarine. Once the battery runs out, it can resurface and recharge within seven hours, and then go back down to, uh, go back down submerged and repeat that for six days, um, f-, up to fifty days total, um, in operation. Uh, moving on to the weapon system, um, the K S S three P N, uh, is famously known for a quick weapon reloading system. It can simultaneously control four different types of weapons, um, a S L C M, torpedo, as well as anti-surface ship, and lastly, mines. Um, it can carry up to twenty weapons, um, uh, uh, twenty weapons at the same time.
Alam nyo ba na mahina ang China pagdating sa anti-submarine warfare? Kahit nga mga high-tech na submarines nila, lumulubog bigla kahit nasa daungan eh. Pero teka, Korean jets, Korean ships, and now, Korean submarine naman. Hmm, dahil ba sa mahilig magsamyupsal ang mga Pinoy kaya favorite ng D N D ang mga Korean assets? Magasto din kasi ito. At kung pipiliin ng gobyerno, kailangan ng malaking pondo at commitment. Pero sandali, may pasabog pa akong hindi nasasabi sa inyo. Isa pang malaking usapin na dapat nating harapin ay ang plano ng mga kaalyado natin tulad ng Japan at India.
Ayon kay Ishiba, ang seguridad ng East Asia ay nasa pinakadelikadong estado nito simula pa noong Second World War. Pati ang India, na ngayon ay may tatlong warships sa Iran para sa naval exercises, ay tila nagpo-posisyon na rin para sa mga posibleng banta. Coincidence ba ito o part ng larger strategy? Kasi kamakailan lang ay nag-launch ang Iran ng ballistic missile strike sa Israel. At ngayon, ang Israel ay pinag-iisipan ang gagawing counter-strike sa Iran, samantalang ang Iranian Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei ay nagbabala na hindi magtatagal ang Israel. Parang nagiging mapanganib na ang mundo sa araw-araw, no, mga ka-Pulse Point? Tingin nyo nalalapit na ang apocalypse na pinaniniwalaan ng mga Kristiyano? Kaya naman, sa kabila ng mga ito, paano nga ba natin masisiguro na maabot ng Pilipinas ang mga modernong teknolohiya habang nakapaligid ang malalaking banta? Ang sagot sa tanong na ito ay makikita lamang sa mga susunod na hakbang ng ating pamahalaan. Ang pagpili ba ng submarines o steel-hulled ships ang magbibigay ng sapat na proteksyon sa bawat Pilipino? Malapit na ang election at nakasalalay sa ating mga kamay ang kinabukasan ng A F P Modernization Program. So ingat sa pagboto, lalo na sa mga party lists.
Hindi po ako pro-China. Hindi rin po ako pro-U S. Ako po pro-Pilipinas po. Kaya yung sinasabi po natin na ah, yung mga mga disturbance ng mga fisher folks, totoo po yan. May mga report po kami sa mga balikatan exercises nyo, sa mga ah, yung mga ginagawa nyo due to V F A, etong EDCA, marami pong mga nadidisturb na kabuhayan ng ating mga mamamayan.
Sa Kongreso pa lang, ang dami na ang tutol sa modernization ng ating A F P. Pero may pinakamalaking tanong pa. Kakayanin ba ng China ang mga developments na ito? Comment nyo ang thoughts nyo. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa latest defense news.